Mananatili pa rin sa loob ng bilangguan si Jay Sonza, dating broadcaster, bagamat ibinasura ng Quezon City Regional Trial Court. May dalawang kaso na inihain laban sa kanya. Ayon sa BJMP, hindi na dumalo sa pagdinig ang mga nagreklamo. Provisionally dismissed ang mga kasong illegal recruitment at syndicated large-scale illegal recruitment, pero maaaring buhayin ito sa loob ng 2 taon kung may bagong dahilan o ebidensya. May mga iba pang kaso ng estafa at libel kay Sonza. Babasahin ang sakdal para sa libel bukas. Patuloy kaming umaasang maipunla ang pahayag ni Sonza. Ikinulong siya sa NAIA Terminal 3 noong ika-18 ng Hulyo habang papunta sana siya sa Hong Kong. Malayo paligid dagat, barya isda. Kailangan sa Pilipinas para sa maraming gusto. Hindi dapat mag-angkat ang grupo kung hindi sayang ang 40% ng nahuhuling isda ng mga Pilipino. May patunay, Bernadette Reyes ang saksi. Ang lalakas talaga, hindi lang basta nasasayang. Ano nga ba ang nangyari sa ganitong pagdagsa ng maraming isda sa baybay? Sadyang napakaganda dahil ang mga lawa ay napupuno. Kahit sa mga panahong wala nito, kayamanan ang Pilipinas sa karagatan. Kabalintunaan na hindi pa rin sapat ang supply ng isda sa bansa kahit may kuturing. Kulang ang supply ng isda ng higit sa 165,000 metric tons ngayong taon. I-import ang 35,000 metriko toneladang isda mula ika-1 ng Oktubre hanggang ika-31 ng Disyembre upang punan ang kakulangan, kasama pa ang 442,000 metriko toneladang inaangkat na isda. Sabi ng BIFAR, dapat magkaroon ng panahon ng pagbabawal sa pangisda o ban sa ilang lugar sa bansa. Kailangan itong mapangalagaan at maging matatag. Siguraduhin natin na may opportunity ang ating mga isda sa karagatan na mag-multiply. Layunin natin ang maging self-sufficient. Dapat hindi na tayo mag-import kung mawawala lang ang 40% ng huling isda ng mga Pilipino. Maraming isda nga, pero hindi napakinabangan. Kulang din sa pasilidad pagkatapos ng serbisyo. Isama pa ang pag-handle, yun nga, yung handling mismo. Yung mga mahangisida natin, walang yelo habang nasa lagat. Pagdating dito, mas gumanda pa ang kalidad pag nilagay sa post-service facility. Ang Pangulo natin ay nag-utos na magkaroon ng mas maraming cold storage facilities para maimbak natin ang mahuli natin. Nagtaas ang presyo dahil sa kakulangan ng supply sa palengke. Ayon sa Talana Department of Agriculture, P240 pesos ang bawat kilo ng banggo, P160 pesos naman ang tilapia sa Metro Manila. Sa merkado ng Marikina, may mga tindero na nagbebenta nito sa presyong P170 bawat kilo. Maraming lugar na binaha, kaya naubos na ang supply ng isda. Kapag walang sariwang pagkain, kailangan naming pumili ng nakabaklas. Mga bagyo at oil price hike ang nagluluwalhati sa supply at presyo. Sa GMO Integrated News, si Bernadette Reyes ang iyong saksi. Sinuri ng DTI ang mga panindang school supplies sa Divisoria. Sobrang dami ng mga tao kanina dun. Pareho din ito sa nakikita ko dito sa bookstore. Mababang presyo naman ng konti, sakto sa mga inilatag nating guidelines.
Patuloy ang tawaran, pero napapansin na may mga panindang walang price tag. Inilabas ng DTI ang price guide sa mga tindahan para sa mga mamimili. Maaari pong i-report sa DTI kung napakataas ng dagdag sa presyo o higit pa sa 10% ng nakatala sa gabay ng presyo. Ang public school na kinakagat-kagatan ng Makati at Taguig ay ngayon sa ilalim na ng Taguig Pateros Division ng DepEd. May 14 paaralang dating parte ng Makati City sa mga barangay ng Embo. Nanguna sa Brigada Eskwela si Mayor Lani Cayetano ng Taguig nitong Lunes. Pumukaw sa atensyon ni Makati City Mayor Abby Binay ang desisyon ng Korte Suprema na sumusuporta sa Taguig. Ayon sa kanya, ito'y tungkol sa teritoryo at hindi sa pagmamay-ari ng mga pampublikong paaralan na binili ng Makati. Sinabi ni Duterte na ang mga namamahala ng paaralang ito ay direktang may responsibilidad sa pamamahala at supervision hanggang walang transition plan. Tinanggap ni Binay ang desisyon ng Vice Presidente. Sasama sila sa transition team ng DepEd. Tuwang-tuwa rin ang lokal na pamahalaan ng Taguig sa hakbang ni Duterte. Napakahalaga na makakuha sila ng datos mula sa Makati para matulungan ang mga estudyante na naapektuhan, kaya salamat. Para sa GM Integrated News, si Oscar Oidang ang inyong saksi. Magiging mahigpit na ang resort sa Calamba, Laguna ngayong weekend. Balik sa negosyo matapos linisan ang pool na pinagkalagyan ng mga upuan, bote, at ihawan. Napalitan na rin ang water dispenser na inihagis sa pool. May kasunduan na ang may-ari ng lugar at mga guests na nagkasiraan. Huwag na silang i-bash, sabi ng mga ito. Kinumpirma ng Calamba Police na sinuspinde na sa kanilang trabaho ang ilang sangkot. Inaasahan din na makakakuha ng diskwento sa online shopping ang mga senior citizen. Alamin ang tungkol sa mga produkto at kung paano makakuha ng diskwento sa pamamagitan ng pagpapakita ni Ivan Mayrina. Kahit senior na si Susan Goliardo, hindi nawawala ang pagka-adik niya sa online shopping noong pandemya. Nawala nga lang ang 20% discount sa pagkain at gamot. Wala na siyang kuha. Sayang ang 20% discount, malaking tulong yun, nakakabawas pa. Hindi alam ni Aling Susan na mayroon ng mga patakaran na itinatakda noong nakaraang taon. Ibinigay ang mga diskwento sa online shopping ng mga senior citizen ng panahong iyon dahil sa COVID. Kailangan na suportahan ang ating industriya. Mahalaga rin na protektahan at ipaliwanag ang mga benepisyo ng mga nakakatandang mamamayan. Kaya't ito'y ipinasa at ipinaikot o ipinaalam sa lahat. 20% diskwento sa pagkain, gamot, at pambuligong transportasyon, alinsunod sa Expanded Senior Citizens Act. Kabilang ang booking sa eroplano at barko, may 5% para sa pangangailangan at produkto. Para sa pangunahing pangangailangan, may diskwento hanggang 1,300 kada linggo. Sa gamot naman, walang limitasyon sa 20% na diskwento. Kailangan ipaalam sa tindahan bago umorder, kahit restaurant o ibang establishmento. Ang bumibili ay senior citizen. Ipasa ang screenshot o scan ng senior citizen ID at reseta. Ipakita ang orihinal na ID sa delivery rider pagdating ng delivery. May nagtanong sa ilang delivery rider ng pagkakaroon ng ganitong discount para sa mga senior citizen.
Wala, wala talaga. Kailangan talagang mag-dine-in ang customer sa mismong restaurant para mag-apply ng discount. Pero kapag online, wala ba? Hindi siya available. Dapat, ang customer mismo mag-order sa restaurant at magpakita ng ID. Mayroong ganoong transaksyon. Sinabi rin sa amin ng mga crew sa restaurant. Inaalam muli ng National Commission of Senior Citizens ang mga isyong ito. Ang batas ay malinaw pagdating sa mga transaksyon na may kinalaman sa mga pangunahing pangangailangan. Mula sa pagkain, gamot, hanggang sa mga groceries. Kung mayroong mga ito na mabibili online, suportado ng batas. Batay sa mga pagsasalarawan, siya ay tinawag na ganito kasunod ng Batas Republika 1994. Para sa GMA Integrated News, abangan ninyo si Ivan Mayrina sa inyong SIK. Napaengganyo ang lahat ng netizens sa kasal sa Tagaytay City na may mag-giveaway na ginto. Wala silang natanggap na regalo mula sa mga bisita sa kasal nila. Nagbigay ang mag-asawa ng relo, kwintas, at papel na ginto. Mahirap ang buhay nila at maraming pinagdaanang pagsubok. Hindi ito hadlang para sa kanila upang magsumikap. Nais ng mga ito ngayon na ibahagi ang kanilang kasalukuyang kasiyahan sa mga kamag-anak at mga kaibigan nila. Nawalan 5,000 pisong ipon babae Milaor, Camarines Sur. Hinain ng kanya ang mga papel na pera na tinago sa kabinet. Dagdag pondo sa business. Peso bills gawa sa abaka at cotton ang malamang na bersyon. Ayon sa mga eksperto, anong mga pagkain ang karaniwang kinakain ng mga anay ngayon base sa kanilang pagsasaliksik? Kasama na ba si Mikoy Morales at handa na ba si Heart Evangelista na bumalik sa telebisyon? Ang showbiz saksi ni Kat Akibayan, narito na ang buong detalye. Wow, astig talaga. Totoong kapuso si Heart Evangelista, certified at solid, matapos ang 10 taon. Mahalaga ang matatag na tahanan, hindi maliligaw kahit saan magpunta ka. Nakasama rin sa pirmahan ng kontrata sina Attorney Annette Gozon Valdez, Joy Marcelo, at ang Senior Assistant Vice President. Masaya kami na pinagkakatiwalaan ni Gigi Santiago Lara ang Sparkle at GMA. Karangalan para sa amin ang kanyang pagsali sa Sparkle. Kasama rin si Senador Chiz Escudero, ang mapagmahal na asawa ni Heart. Kwento ni Heart, balik telebisyon na siya at sana'y abangan ito ng lahat. Nakakakilig at sobrang nagdadalang saya ang pictorial nina Dennis Trillo at Bea Alonzo para sa Love Before Sunrise. Abangan na lang ang mga eksena nina Bea at Dennis. Kumusta kaya sila pagkatapos ng 20 taon na magkasama ulit? Tuwa ko na makasama siya ulit. Napakahalaga nito. Nakakatuwa na makita siya ulit sa kapaligiran na ito. Tapos, nakakatakam kasi napakasama niya sa pagiging kolaboratibo bilang isang aktor. Sama rin sa serye sila Sid Lucero at Andrea Torres na unang beses makakatrabaho si Bea. Malamang na makapanood ka na ng Love Before Sunrise, isang pagkakasamang ginawa ng GMA Network at Viu Philippines. Naging buhay bago ang pagkapanalo ni Mikoy Morales bilang Best Actor sa Cinemalaya 2023. Ginawa niya ito para sa kanyang pelikulang Tether at mapanatili ang kanyang karera. Malaki ang kumpiyansa na ito para magpatuloy ako at manatili dito. Marami rin siyang naging unang beses sa pelikula tulad ng kanyang mga malaswang at maselang eksena.
Iba si Mikoy sa TV remake ng Maging Sino Ka Man. Siya ang kaibigan ni Cardi. Sinabi rin ni Mikoy na magaan at masayang katrabaho. Ang tandem nina Barbie Forteza at David Licuco ay magpapatunay bilang saksi ng GMA Integrated News. Saksihan ang kanilang katibayan ngayon na. Ako si PR Canghel, handa ako para sa mas malaking misyon at paglilingkod sa bayan. Kumusta sa GMA Integrated News, ang otoridad ng balita ng mga Pilipino. Tayo'y sama-sama. Talagang saksi.